Major De Castro, may paso, may kaso ka nang na, na-file sa'yo?
Yes, Your Honor.
Anong kaso?
Uh, kidnapping and serious, illi- serious illegal detention po, sir.
For the record, girlfriend mo yung missing na beauty queen?
No, Your Honor.
No.
No, sir.
Hindi mo girlfriend yun.
Hindi po, sir.
Under oath ka ba? Maayaw ko mag-contempt ng tao dito, tapos baka mamaya i-contempt kita.
Under oath, sir. Under oath.
Ha? Hindi mo girlfriend yun?
Hindi po, sir.
Saan yung parents? Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing?
Girlfriend po, sir.
Girlfriend.
Girlfriend po na late na lang din po namin na nalaman noong nawawala na po yung kapatid ko.
Na girlfriend niya.
Opo. Bali, October twelve po nawala yung kapatid ko. October thirteen ko po nalaman na magkasintahan po sila. Nang dahil po dun sa kaibigan po ng kapatid ko na nag-open po sa amin po ng lahat.
So ano palang relasyon ninyo? Again, you're under oath, ha?
Magkakilala. Yes, sir.
Ah, under oath ka, iho.
Yes, sir. Wala po, sir.
Oh.
Hindi po kami magkarelasyon, sir.
Bakit sabi mo hindi mo siya girlfriend?
Hindi po talaga, sir.
Tapos nawala na lang.
Wala po kami relasyon, sir. Makikita naman yun, sir, sa mga affidavit nila, sir, na wala naman sina, sina, sina- sinasabi na na kung sino ang karelasyon.
Anak ng baka.
Wala, wala kaming relasyon, sir.
O wala daw silang relasyon.
Nagsisinungaling siya, sir.
Paano ka nakasuhan kung wala kang relasyon?
Yun ang, al- ang allegation nila, sir, ako daw po yung boyfriend. At ako daw yung nagregalo ng sasakyan, sir. Pero may mga affidavit, may mga affidavit sila, sir, na hindi nila alam kung sinong boyfriend.
Anak ng baka.
Ang sabi nila ay yung sasakyan daw ay binili. Yun lang, Your Honor.
Ha? N B I. Na-establish ba niyo na girlfriend niya yon?
Yes, Your Honor.
P N P.
Jack Malinaw,
Yes, sir. Uh, based on the statements given by the witnesses, sir, uh, may relationship si Alan.
may relationship.
Yes, sir.
So, nagsisinungaling ka sa harapan ko.
No, Your Honor.
Ha?
Hindi po, sir.
Anak ng tinaw. Anong basis niyo N B I na kapag sabi na girlfriend niya si yung nawala?
Uh, Mister Chair, Your Honors, may sworn statement po kami nung close friend ni uh, Catherine Camilon in the person of Vanessa Baracchio. She is an incumbent municipal councilor of Basista, Pangasinan.
So, you are an investigator.
Yes, Your,
Criminal investigator ka ng N B I.
yes, Your Honor. Yes, Mister Chair.
Do, do you believe na girlfriend niya based on the affidavits na nakuha niyo?
Uh, aside from the affidavits, we have photographs of uh, Major De Castro and Camilon uh, uh, displaying uh, affection.
Affidavits are uh, uh,
Mister Chair.
Jack Malinaw,
The same thing, sir. Uh, we have, we also have the statements and supplemental statements of uh, Miss uh, Vanessa Baracchio and also the screenshots of the the pictures of uh, the two individual uh, displaying affection, Your Honor.
you show cause why I don't uh, cite you in contempt before this uh, hearing, before this committee. De Castro.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po kaming...
So yun lang, totoo lang sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Ha? Wala kang ebidensya na hindi sila, hindi kayo boyfriend. Hindi, hindi mo siya girlfriend.
Wala kaming relasyon, sir. Wala.
Wala kayong relasyon.
Wala po. Wala po.
I am not satisfied with your uh, explanation
Ah, Ginoong Tagapangulo, ah, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si ah, Ginoong De Castro. Ah, I so move, ah, Mister Chairman.
for lying, for lying before this committee.
Opo.
There's a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee, for not telling the truth. Any objection? Hearing none, the motion is approved. Comsec, you take uh, U S A, you take physical custody of this uh, Major De Castro.
Magpantay.
Yes po, Your Honor.
Anong papel mo sa kaso na ito?
Wala po, Your Honor.
Kung bakit nandito ka kung wala kang papel?
Sinabpinahan po ako, Your Honor.
Ha?
Sinabpinahan po ako, Your Honor.
Bakit ka sinabinahan?
Dahil sinasabi po nila, Your Honor, na driver daw po ni Major De Castro ako.
Driver ka ni De Castro.
No po, Your Honor.
Ano kanya?
Ang actually, uh, Your Honor, driver po ako ng pamilya po nila.
Driver ng pamilya nila.
Yes po, Your Honor.
Paano N B I? Paano na-implicate ito si Magpantay?
Ah, sa ngayon, sir, wala pa kaming sufficient evidence against him. Ah, siya, ang nag-file po ng kaso, Mister Chair, is the C I D G, the P N P.
So hindi ito nakasawan? Yeah, malinaw. Si D J.
Sir, uh, it was established his participation, sir, when our two independent witnesses uh, saw him supervising the transfer of a unconscious woman, duguan ng ulo, nang isinakay from a red C R V into a, uh, from a Nissan Juke to a red C R V. He was identified vividly by the witnesses because tinutukan nga sila, sir. Nung dalawang witnesses namin, tinutukan niya ng barel. Anong ginagawa dito? Umalis na kayo dito. And based on the recollection, sir, ng mga witnesses, nandun naman sa statement nila, ah, meron siyang tattoo sa dalawang binti niya, sir. Kasi he was wearing shorts during that time. That was the statement given to us by the two witnesses.
May tato ka?
Meron po, Your Honor.
Meron. So confirm yung sinabi ng witness.
Meron po. Hindi po, Your Honor.
Pero inaamin mo na driver ka ng pamilya ni De Castro.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Ang dinideny mo is hindi, hindi ka driver niya.
Yes po.
So, he is a member of the family. So, pwede ka rin mag-drive sa kanya.
Ang sa father and mother lang po niya ako nagda-drive, Your Honor. Kung, mag, kung mag-drive man ako, Your Honor, sa kanya, sa mga private na lakad po, for example, mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag, sa ganun lang po, Your Honor.
Father and mother. So, nagda-drive ka rin sa kanya.
Tag, opo, Your Honor.
Yes, go ahead, go ahead, go ahead, Senator Rubin.
Uh, Ginoong, Ginoong Jeffrey, magandang hapon po.
Yes po.
Ah, ah, kayo po ba ni ah, Mister De Castro, eh, ano po ang relasyon ninyo? Very close po ba kayo na employee-employer? Ganun po ba ang ano nyo? Close po ba kayo? May mga personal kayong mga sikreto na nalalaman tungkol sa kanya?
Wala po, Your Honor.
Hindi niyo po nakikita? Wala po kayong nakikita?
Wala po.
O, kasi yung driver ko, maraming alam tungkol sa akin. Kaya lagi kong binabantayan yun, ikaw ah. Kayo, wala pong ganon.
Wala po.
Sabi niyo po kanina, meron kayong mga private na lakad.
Doon lang po, Your Honor, sa pag-aanak.
Uh, hindi niyo po nakita kailanman yung ah, pinag-uusapan po natin na dalaga na nawala. Hindi niyo po nakita, hindi niyo po nakilala.
Hindi po, Your Honor.
Walang pagkakataon.
Wala po.
Ah, pero alam niyo po yung kasong ito.
Opo, Your Honor.
Nung nalaman niyo po yung kasong ito, ano pong naramdaman po ninyo?
Agad ko pong pinuntahan si Major De Castro po sa bahay nila para po alamin kung bakit po nandun po yung pangalan ko, nakita ko po sa T V.
Tinanong din niyo po ba ang C I D G, bakit kayo identified?
Hindi po, Your Honor.
Ah, wala po kayong abogado na nakipag-usap sa C I D G.
Eh, nito na lang po, Your Honor. Dati po, nung una po, nung ang tanong po kasi ninyo is dati po, nung, nung nalaman ko po ano pong ginawa ko. Eh, nung pahuli po, nung nasampahan na po kami ng kaso, attorney ko na po. Kumuha po ang attorney ng parents ko.
Hmm. Wala po kayong nangyaring pagpapaliwanag sa C I D G? Hindi po kayo nagpaliwanag sa kanila?
Kinausap po ako ng lawyer ko about po dyan. Pinili ko pong manahimik po. Pwede naman daw po ako magbigay ng salaysay at pwede pong manahimik. Mas pinili ko na lang pong manahimik, Your Honor.
Mas pinili niyong manahimik.
Opo, Your Honor.
Alam niyo po kung gaano kaseryoso yung kaso.
Opo, Your Honor.
Alam niyo po ang pwedeng maging sentensya din ninyo pag accessory kayo sa ganitong klaseng krimen.
Opo, Your Honor.
Ayun. Mas gusto niyo pong tumahimik kaysa ipagtanggol ang sarili po ninyo.
Ah, Your Honor, kasi po, nasa piskalya na po ang kaso namin at ano na po sa submitted for resolution na po.
Mm.
Kaya mawalang galang na po, mataas po ang tingin ko po sa inyo.
Mm-hmm.
Sa husgado na lang po ako magsasalita po.
Hindi, ah, okay lang naman po yun. Karapatan niyo po yun.
Nag- Nagsasalita ka nga ngayon dito eh.
Opo.
Eh, pinapakinggan ka nga namin eh.
Opo, opo.
Nagsasalita ka eh.
Ang lahat po dito ay may boses. Wag po kayong mag-alala. At ah, kami po naman ay nagbibigay galang din sa judiciary, siyempre. Pero siyempre po, ito po ay kaso dito sa aming ah, komite. Kaya gusto din po namin, kung ano lang naman po yung gusto niyong ilahad. At ah, kasi kami din po, ah, gustong-gusto din namin malaman kung ano yung nangyari. Kasi hindi naman po magandang pangyayari ito na isang pulis ay involved sa, allegedly involved sa pagkawala ng isang dalaga. At alam niyo naman po siguro palagi ang sitwasyon, ano? Kapag kaganyan na uh, ang naiipit sa ganito, kayo.
Alam niyo po ba yon? Na ba, maaring kayo ang maipit dito sa dulo?
Opo, Your Honor.
Okay lang po sa inyo.
Ah,
Pwede po kayong humingi sa amin ng, ng ah, pribadong pag-uusap ni General Bato, ni Senator Bato, kung gusto niyo pong makipag-usap sa amin. Kasi ang ayaw po namin dito ay kung sino yung taong maliit, yun ang napapahamak. Kasi lagi pong ganyan sa atin eh. Laging meron tayong fall guy. Kawawa naman. Oh, kaya kung gusto niyo pong makipag-usap sa amin ng pribado, handa po kaming makinig sa inyo. At uh, tingnan po namin kung paano kayo matutulungan. Dahil sa amin po, ayaw namin ang laging napapahamak yung maliit na tao. Kasi pagka ganito, wag naman sanang umabot na kayo ang aming tigapaamin. Yun ang mahirap eh. Kasi ganyan ho eh. Kawawa lagi. Ah, sana po, magkaroon po kayo ng ah, lakas ng loob na makipag-usap sa amin. Handa po kaming makinig, ah, si Senyor Jeffrey. Yun lamang po, Chairman. Maraming salamat po.
Thank you, Senator uh, Robinhood Padilla. Anyway, yung kaso ninyo, eh, andyan na sa korte. Mayroon kayong gusto sabihin na mga pamilyang Camilon? Mayroon kayong gustong ah, ipaparating sa kanila?
Ang lagi lang po namin, sir, na hinihiling ay malaman ho namin talaga ang totoo sa kung ano pa po ang nangyari sa aming anak. Dahil limang buwan na ho, limang buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga hong nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat nung sinasabing babaeng duguan na sinasabi yun ng aming anak. Sir, napakasakit naman ho, napakahirap sa, sa loob namin bilang pamilya. Na hanggang ngayon wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasan ho talaga ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Kahit ho lumabas yan, dahil nung una ho nag, nawala yan eh. Nung una hong labas na kasali siya, kasama siya sa, sa kapangyari ho sa pagkawala ng aming anak, nawala ho siya. Parang tumago. Tapos nung nag, mm, naglapit nga po kami kay Senator Raffy Tulfo sa, sa, sa kanilang, sa kanilang programa, makailang, hindi ko ho alam kung may linggo o bu- inabot ng buwan, bigla ho siyang lumitaw sa Balayan Police Station na hanggang sa ngayon naman ho wala siyang sinasabi. Pero yun ho ang sinasabi ng mga witnesses po ng C I D G na siya yung nakita na nagmamando ho doon sa mga tao na naglilipat ho doon sa, sa babaeng duguan. Sir, hindi ho namin alam kung ang babae ho bang yun eh talagang ang aming anak.
Kailangan ho naming malaman. Kailangan ho naming maintindihan kung nasaan ho ang aming anak. Limang buwan na ho, sir. Wala ho ang, hindi ho namin alam kung nasaan. Mahirap ho sa amin pero pinaglalabanan ho namin dahil kami ho inaasa na magkakaroon ho ng linaw ang aming problema na ito. Hanggang sa umabot na nga po dito sa Senado ang kaso na ito. Kaya nahingi ho kami talaga sa inyo ng tulong. Kung paano ho namin malalaman kung nasaan ho talaga ang aming anak.